Mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng
Sandigan, dito lang banda po. Lapit lang po. Pero kung gusto niyo man po nga maka-attend ng doktrina, pwede kami mag-iwan ng cellphone number para matawagan po.
Ano po ba ito, mga Pag-aralan natin ano ba ang mga
Para tawag po kayo sa amin.
ano aral ng na para sa ating panahon? Kasama ba rito pagbibigay
Ano po, bibigyan ko po kayo ng number. May ballpen na ba?
ang Santa Cenang may araw nila?
Sige po.
Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado?
Ballpen.
Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa?
Salamat sa Diyos.
Inanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong
Papakita ng ganyan sa side car.
Sige po tay, salamat po sa Diyos.
paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo mga kababayan.
Salamat po sa Diyos. Loobin po bukas, alas 7 ng gabi.
Kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga
Eh, Soriano,
Opo.
aral at tunay na doktrina ng ating Panginoon.
eh, araw-araw nakikinig ako ng sa TV.
Ako po kay Brad Eli sa UNTV.
Sa tayo mula sa Ginoong 1, yan po'y Lunes, ikapito ng maganda araw.
Sige po. Patuloy lang po. Bukas po loobin alas 7. Mag-start po yung mass indoctrination day 1. Diyan po sa lokal ng Republic, dito lang po. Opo. Salamat po sa Diyos. Ingatan nawa po.
Mga members.